May nahuli kaming kakaiba. Ano yan? Guys, oh. Oh, kilala nyo to? Butiting tikong. <laughs> Guys, yan tsura niya guys, oh. Oh. Ala, kakaiba ay mo nung, no?
Abo basta makana magkinaon.
Oh, ganganganga siya guys. Oh. Ala, daw ano't asa. May ano siya, oh, may...
May sakit. <laughs>
Hindi, para siyang dinosaur. <laughs> May ano't asa, may...
May paa pa nga yan eh.
May paa siya guys, oh. Tapos, oh. Ala, kakaiba nga siya, no? Kakaiba ta ng itsura ko, ko isda nga raw. Kinakain ba to?
Hmm.
Nong?
Nakain yan, Papa.
Ah, kinakain niya? Parang palaka. May paa siya, guys. Oh, may kamay din. Ala, ang cute. May paa, oo. Tapos parang ano. Oh. Ang galing naman ng isda na to, ah. Kaya ngayon lang nakakita nito, guys. Ang kakaibang isda, guys. Mm. Ala, hmm, buhi pa imaw. Ay, ano nang buhian naton imaw?
Hmm.